One last question.
Meron akong, meron akong, <laughs> meron akong pagdududa ha, na magbebenta sila ng twenty pesos per kilo na bigas pero hindi pang tao, panghayop. Kanang ginatawag nila og ano sa bana siya sa murag lamaw? Oo, ganyan.
N F A?
<laughs> Ganun ba yung bigas ng N F A, sir?
Ma'am, what
Ah, ganyan yung, ganyan yung, pag sinabi natin twenty pesos per kilo na bigas, yung pwede kainin ng tao. Oh, yan yan, diba? Yan yung twenty pesos per kilo na binebenta, yung pinapakain sa baboy. Hindi mga baboy ang mga, hindi mga hayop ang mga Pilipino. Kapag nagbenta kayo ng twenty pesos per kilo, bibili kami lahat kasi pwede siya kainin ng tao.
Ma'am, what do you make out of the timing ng announcement ng twenty pesos per kilo na bigas just weeks before the election?
Ah, ano na yan? Um, promise na naman yan uh, sa mga tao na alam mong para lang sa eleksyon at para lang sa kanilang mga senators. Uh, para manalo yung kanilang alyansa kuno na iniwanan naman din sila nung dalawa nilang kandidato dahil kakaalam ko wala, wala silang walang direksyon yung kanilang alyansa.
Ma'am, tingin niyo related din dun sa survey because mababa, malaki yung binagsak ng survey. And analysts are saying na they need parang a carrot to lure in again the confidence of the Filipinos.
Well, hindi ko alam kung anong motibo nila. Baka, yes, uh, inaano na naman nila yung mga tao, binubudol na naman nila yung mga tao sa twenty pesos per kilo uh, na bigas. At magdududa ka dahil bakit Visayas lang? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Mindanao? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Luzon? Bakit uh, twenty pesos per kilo lang uh, dito sa Visayas? At bakit merong meeting sa Cebu Capitol ang lahat ng mga governors o karamihan ng mga governors sa Visayas? So baka may problema sila sa boto uh, dito sa Visayas. Baka, baka ma'am, i-ano na lang natin, i-deduce na lang natin doon sa mga uh, sinasabi nila, twenty pesos per kilo na rice dito sa Visayas para namang hindi kami nagugutom doon sa Mindanao at hindi namin kailangan ng twenty pesos per kilo na rice kasi wala na silang magawa sa Mindanao, ma'am, eh, kahit anong gawin nila, hindi na talaga boboto ang kami uh, sa mga tao na kung ano-ano lang yung pinapaasa sa mga kababayan natin.
Ma
So, yes.
Ma'am, clarification lang po dun.
Last question.